Mga Lods, ibalita natin ito kasi hindi binabalita sa mainstream media eh. No, hindi binabalita lahat ng mga nagagawa at good news kay VP Inday Sara. Di ba? Ang binabalita ng mainstream media kay VP Inday Sara ay puro paninira at pangbabatikos. Sige, no, nakakahiya naman. <laughs> Nakakahiya naman sa mga media. Tayo ang magbalita.
We are preparing the interim guidelines that will significantly and immediately reduce your administrative workload. This will free up your time and energy. Tanan sugo, isugo sa maestra. Pati magluto, magdeworm, magtanom og gulay, maestra pa buhaton. Unsa day basihan ninyo ana? From 50 to 10, those with legal basis only. We have ensured that this year's school calendar includes a well-deserved 30 consecutive days free of any DepEd activities that require volunteer work. We have signed a memorandum of agreement with GSIS guaranteeing a dedicated and exclusive lane for teachers in all branches. We have also established a specialized team within said agency to handle teachers' concerns, ensuring that your needs are given the special attention and support they deserve. We have procured a personal accident insurance through the GSIS to provide coverage for all teachers and the Department of Education personnel. As of today, October 5, 2023, the personal accident insurance policy is already active. Simba ko, ayaw lang unta mo mga disgrasya, and all teachers and DepEd personnel are covered. The Department of Education is developing an automated system for objective selection in the hiring and promotion of teachers.
Grabe mga Lods, no? Sa daming good news na yon, wala talaga akong nakita na isang media outlet na ibinalita lahat ng good news ng Department of Education. Di ba? Pansin niyo mga Lods. Di ba? Grabe yung, di ba, pang titrip ng mga media kay VP Inday Sara talaga. Di ba? Ang paulit-ulit mong nakikita sa media, yung confidential funds, confidential funds, confidential funds, di ba? Talaga nakikita mo, no? Na, kumbaga, mina-mindset, gustong i-mindset ng media, no, ang mga tao. Pagdating sa kontrobersiya ngayon, no, na Nakakabit kay VP Inday Sara. Pero yung mga good news, yung mga nagawa, yung mga benepisyo para sa teachers, no, para sa mga DepEd personnel, nga nga, <laughs> di ba? Nga nga, wala man lang, di ba? Grabe, no? Grabe talaga. Imaginein mo lahat ng kawang gawa ni VP Inday Sara, lahat ng effort, lahat, no, ng ginagawa ng Department of Education para sa mga teachers, para sa mga learners, para sa mga DepEd personnel. Wala lang, no? Wala lang. Hindi binabalita. Pero yung mga fake news, no, yung lalo na yung nag-viral video doon sa Commonwealth na dumaan ko, no, si VP Inday Sara. Grabe, ang bilis ng media. Ang bilis-bilis, no? Ulit-ulit, ulit-ulit. 'Di ba? Lalo na talaga yung confidential funds. Halos araw-araw, ulit-ulit na binabalita. Nako, alam na namin strategy nyo. Para ano? Para ma-retain sa tao ang word na confidential funds. Para ma-retain sa tao, no? At tumatak sa isipan ng mga tao ang mga akusasyon nyo. Parang Marcos lang yan, di ba? Yung ill-gotten wealth, ill-gotten wealth. Diyos ko, ilang dekada, puro ill-gotten wealth, puro ill-gotten wealth. Di ba? Wala nang ibang pinagsasasabi kundi ganyan. Kaya yung iba ding mga Pilipinong uto-uto, no, naniniwala. And di ba kung nakinig kayo sa pinagsasasabi ni VP Inday Sara, ang gandang benepisyo kaya iyon para sa mga teachers natin. Di ba? ABS-CBN, GMA, TV5, Baka naman. <laughs> Baka naman. <laughs> Di ba? Tapos, ito pa, yung mga ayaw kay VP, yung mga anti, yung mga kakamputs. Walang ibang ginagawa kundi paninira. Porkit wala daw nagawa si VP Inday Sara sa Department of Education. Ano yun? Ang dami-dami nun. 'Di ba? At ito pa, France Castro. Hello. 'Di ba kaya mo yon? Kaya mo yung gawin sa mga teachers, France Castro? But-but nimo.